So, hello mga mare. So, andito na naman ako at magbibigay ako ng information sa inyo mga mare. Dahil may nagtanong sa akin ngayon lang at nag-chat sa aking page kung bakit daw ano ang pagkakaiba ng cross-posting sa collaboration. So mga mare, no, kung aware kayo na pag nag-a-upload tayo ng mga video, ay nandiyan yung nasa baba is collaboration, may tag, nandiyan yung tag business partner, tapos collaboration, di ba? So, nandiyan po yan siya, di ba? Pero, ang cross-posting na tinatawag natin mga mare, once na ginamit mo ang page or ang iyong profile at nag-upload ka doon sa iyong profile at or ginamit mo ang iyong page at pagkatapos shinare mo sa bawat isa. Halimbawa, ako gumamit ako ng Cat Diaries ko na page. Tapos nakapag-open ko ng profile ko, ando doon yung Cat Diaries. Tapos shinare ko din. So yun ang tinatawag mga mare na cross-posting. Alam niyo kung bakit? Iisang account yon, diba? So hindi nagkakaroon ng originality. Magkaiba po ang cross-posting sa collaboration. So collaboration, hindi po tayo nagkakaroon dyan ng violation. Kasi halimbawa po, ako, nag-post po ako ng Cat Diaries ko ng Reels. Tapos po, tinag ko dun po sa collaboration ko yung pangalan po na main profile po is Catherine M. Demerin. So nilagay ko po dun collaboration with. So makikita niyo naman yan pag nag-post kayo at doon po yun, nakalagay po dun collaboration with. So hindi po tayo nagkakaroon ng violation doon mga mare. So ang cross-posting po, doon po tayo madalas malimit magkaroon ng violation. Alam niyo kung bakit? Iisa po yung account natin, di isa yung ano natin ng ginagamit, profile or yung page. So, hindi po natin pwede yon na i-cross-posting. Ang cross-posting po was na sinabing cross-posting, ginamit mo sa page mo, in-upload, shinare mo ulit sa profile mo, yun po yung cross-posting na tinatawag. So, naiintindihan niyo ba mga mare ang ibig ko sabihin? Kung ano ang cross-posting sa collaboration? Magkaiba po ang cross-posting sa collaboration. At sana may natutunan kayo sa aking video. O mga mare ha, huwag ginagagawin yung pag-share-share post niyo yan sa ano ha, sa share or sa inyong profile o sa iyong page. Pag ginamit mo na ang post mo na yon, ang reels mo na yon, huwag mo nang isi-share yun sa iyong profile. Dahil nagkakaroon tayo ng unoriginal content din. So dahil ganun nga po ang nangyayari, is considered cross-posting po yun. Maliwanag ba mga mare? So maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!